Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another session of the Vlogcaster. At today we are going to discuss about updates dyan sa International Criminal Court at kung ano-ano ang depensa ang iniisip ni Defense Counsel Nicolas Torre. Nicolas Kaufman. Sorry, medyo distracted ako kasi medyo masyadong gumagalaw itong kwan na to, tripod ko. So, yan. At titigil muna kami isang lugar dito para lang at hindi tayo masyadong kwan, distracted. So, yun. Sa tono ng kasi itong si Kaufman, humihingi na sila ng deferment or humingi na sila ng postponement ng September 23 trial. Ngayon humihirit siya, hindi na talaga kaya ni Duterte umattend pa ng trial. Ha, indefinite, kumbaga forever. Hindi na niya kaya, either makalimutin na siya or naloloko na siya. Parang ganun ang pinapakita ni Nicholas Kaufman sa korte. Kumbaga, tama yung initial, di ba last week nag-vlog tayo about dito. Sabi natin baka defense of insanity ang ipi-plea nila. Pero siyempre nakakahiya rin kung sabihin naloloko na si Duterte. Ngayon, kumuha sila yun ng psychologist at na-examine si Duterte. Ngayon, parang hindi na daw maalala, makalimutin na talaga. Makalimutin na, hindi na niya maalala kung ano-ano man bagay, ganon. So sa akin, ang dating nito, parang siyempre, depensa niya ito dahil kung tanungin siya, o nag-order ka ba pumatay dito? Hindi ko maalala. Kaya, totoo ba inistrakan mo si Royina Garma pumatay? Hindi ko maalala. Sino ba si Royina Garma? Hindi ko siya kilala. Naging girlfriend mo ba si Royina Garma? Marami akong girlfriend. <laughs> Ganon, ganon. So yung mga ganon, hindi. Kwan lahat, ha? Kasi yun nga, tama nga yung sinabi ni Defense counsel na tumutulong sa mga biktima na si former Congressman na Neri Colmenares, at dapat 2028 ibalik, iluklok na natin yan sa Senado, si Neri Colmenares. Sabi niya, wala talagang depensa si Duterte. Wala talagang tao lumantad para depensahan siya. Ha, lahat, sila Bato, sila Bong Go, ha, ginagawa lahat para hindi makapunta sa The Hague. Kasi kung mahal talaga nila si Duterte, ha, alam nila yung katotohanan, Bong Go, Bato, kasi si Bato at si Albayalde pwede akuin, huwag nyo na ipitin si Duterte. Kami ni Kwan, ako, si Bato, pati si Kwan Albayalde ang talagang nag-isip yan. Ha, yan o Oplan Tokhang. Kami ang pumatay, wag nyo na habulin si ipitin si Duterte. Kami ang may kasalanan. Wala, walang lumalantad na ganyan. Wala. Pwede rin lumantad si Aguirre. Sabihin, walang EJK case na process namin dahil kagustuhan namin, walang utos sa amin si Duterte. Wala rin gumagawa ng ganyan. Wala. Ha? Meron sa prosecution. At si Arturo Lascañas, pwede itinuturo si Duterte na mastermind. Ito na naman si Royina Garma. So ang depensa lang ni Duterte dyan ay, "O, kilala mo ba ito si Arturo Lascañas? Sino yan? Totoo ba inutusan mo si Arturo Lascañas pumatay? Hindi ko maalala. So lahat hindi ko maalala. Ano bang pangalan mo? Hindi ko maalala." <laughs> So sa bandang huli, hihingi na lang nila na ibalik si Duterte at ikwan sa Mandaluyong Mental Hospital. Ha? I-detain sa Mandaluyong Mental Hospital. Yun na lang ang kwan nila. Baka yun ang ultimate kwan nila. Ultimate strategy nila. Ah, kasi sa kwan niya, sa pleading niya sa ICC, sabi ni Kaufman na ito, basahin natin itong Rappler report. Ah, sabi ni Kaufman, meron daw si Duterte deteriorating cognitive condition. Deteriorate, Miel Fule, ayaw naman gamitin yung word na dementia kasi marami rin mga magagaling mga eksperto makikita kung may dementia o hindi. Pero parang ganun na nga, Jerome Javellana, papunta na nga doon. Deteriorating cognitive condition. Hindi na niya, ha? Hindi na niya, sabi ni Kaufman, itong deteriorating condition, Deteriorating cognitive condition prevents him from recalling events. So hindi na niya maalala yung mga pangyayari. Places. Saan ka nakatira? China. Anong favorite place mo? China. Saan ang loyalty mo? China. Saan ka naging presidente? China. Siguro ganon. So, ito daw condition prevents him from recalling events, places, timing, especially timing. Oh, ito bang araw na ito inutusan mo ba si Royina Garma para pumatay itong mga Chinese drug lords? Hindi ko maalala. Nakausap mo ba si Royina Garma? Hindi ko maalala. Ah, ha? Yun. <laughs> Sabi ni Kwan, Miel Pule, baka para napanood niya yung YouTube ni Kwan, ni Bruce Willis, na may dementia talaga. Oh, this condition prevents him from recalling events, places, timing, or even members of his close family and defense team. Uy, kahit defense team, hindi na niya. Sabi ni Kaufman, "Who am I?" "Who are you?" Sabi ni Duterte. Sabi ni Kaufman, "How much are you paying me?" 150 million. O yun, maalala ni Duterte na binabayaran niya si Kaufman ng 150 million. Hindi rin niya maalala yung pamilya niya. Eh, ikaw ba naman, kung meron kang 16 girlfriends, 13 to 16 girlfriends, pagkatapos marami kang anak, hindi mo talaga maalala lahat yan. Hindi lang nga siguro yan, kwan eh. Hindi lang nga siguro yan 16 more. Baka 100 pa yan. So paano mo maalala yan lahat, di ba? Kahit ako nga, hindi ko maalala lahat eh. So itong kwan, itong mga details nandun sa depensa ni Kaufman ha, na pinadala niya na sa ICC ha, sa ICC. Kaya humihingi siya na indefinitely, kumbaga indefinitely. Walang, kasi ang sabi ng ICC, okay, hindi natin ituloy yung September 23, we will decide on what date para ituloy yung kwan, yung trial. Pero ang gusto ni Kaufman, indefinitely, ibig sabihin forever. Hanggang mamamatay si Duterte, hindi itutuloy yung hearing. Hanggang mamamatay indefinitely. Pagkatapos ngayon, meron sila lugar na gusto ilagay. Iba, ikwan natin yan. Dahil sa si Duterte is unfit to stand trial. Hindi niya kaya to stand trial.
Unfit to stand trial. So, Mr. Kaufman, i-share nyo ito para umabot ito kay Kaufman. I-like nyo ito para umabot ito kay Kaufman. Mr. Attorney Kaufman, if you're saying Duterte is unfit to stand trial, how about Duterte sitting down? How about sitting down? Kasi sabi niya unfit to stand trial. So will he be fit to sit down during trial? <laughs> Corny, di ba? <laughs> Corny! So yun. Ito yung kwan niya, ito yung pleading niya. Kaya voting 2 to 1, yung pre-trial chamber ay pinagbigyan siya. Pinagbigyan siya na in fact isang judge lang ang nag-object. Ha? So kaya ngayon wala, nganga <laughs> tayo lahat. Nganga. Wala, hindi matuloy yung September 23. Hintayin pa natin kung pagbigyan pa itong mga judges sa kahilingan ni Kaufman na sinabi indefinite. Ibig sabihin walang tiyak na panahon. Eh sabi niya, pasama ng pasama yung mental condition ni Duterte. So kulang na lang sabihin niya, bigyan ng jacket yan. Jacket, straight jacket sa Mandaluyong. Ah? So at under naman sa Rule 113 of the ICC's Rules of Procedure, ang pre-trial chamber may order a medical or psychiatric examination. O yun, pwede naman sila. So siguro, kaya dinifer muna nila yung September 23 trial para examinin si Duterte ukol sa mental state niya. Na, pero pwede naman magdrama si Duterte, di ba? Nung umapir siya sa Congress, sa trial sa Congress, ang tanong pa niya sa anak niya, "O kumusta ako? Pampamas na ba ako?" Sabi ni Sara, 110 daw, mas magaling pa. 110 chance na hindi lang 100% kundi 110 chance manalo siya ng FAMAS Award. So kumuha sila ng neuropsychologist.
Neuropsychologist, isipin mo, kahit si Kaufman di niya kilala, hanep pa. Pambihira to eh. Oy, Tremendous, thank you very much for supporting independent and truthful vlogging. And Connie Jane, ha? Ngayon ko lang nabasa to kasi mahirap magbasa dito sa cellphone. Connie Jane, thank you for supporting independent and truthful vlogging. Makikita na natin si Duterte sa mental hospital kasi kwan na daw, nagiging kwan na, naloloko na. Hindi na nakikilala pati lawyer niya, pati mga anak niya sa dami, at asawa niya sa dami. So sabi niyang ang neuropsychologist ng di Duterte, the degree of cognitive decline renders him unfit to stand trial. So yun nga, yung unfit siya to stand trial. So, patayuin mo nyo, pinapatayuan nyo kasi eh. Paupuin nyo, di ba? Para fit to sit trial, o, di ba? <laughs> Corny talaga. <laughs> Pilit talaga. <laughs> Okay. Sabi pa ng psychologist, judicial accommodations, e.g., hearing support, breaks, simplified language, summaries are unlikely to restore functional capacity sufficient for full trial. So, medyo malabo daw talaga yung mga kahit ano pang gagawin, pababa ng pababa na talaga yung kwan niya, yung pag-iisip niya. Yun. At sabi rin nagkuwan rin pala siya, na MRI rin pala siya, July 21. Ha? Yan. At pero nag-react naman dito si Conti, sabi niya nakita na nila yung evaluation ng ICC psychiatrist naman, wala naman sinabi na he is not fit to stand trial. Ah? At hindi naman daw independent ito kasi sa neuropsychologist ito ni Duterte. Ah? Yan. Pero sabi naman ni Conti at nabablog naman natin ito, every time naman bago pinagalitan ng ICC si Sara dahil Nilalaban ang kaso sa kwan, sa media at hindi sa trial. Pinipigil ang trial pero kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw sa media. Pa-interview ng pa-interview, kaya pinigil siya ng ICC na ilaban nyo na, dito tayo sa loob ng korte maglaban, hindi sa media. Before napigil sila, ang dami naman sinasabi nila Kitty, nila Pulong, na okay naman si Duterte. Nakikilala naman sila. Yun lang, sinasabi nila, nagiging depressed, which is normal. Siyempre, kung ikaw ba't naman ang kasama mo ay si Mariang Palad na lang araw-araw, maloloko ka talaga. So, sabi pa nga ni Kitty, there was no reason to worry about my father. So wala daw rason para mag-worry ukol sa tatay niya. Kaya sabi ni Attorney Kristina Conti, eh sa past 4 months, ginagawa lahat ni Kaufman para i-convince tayo na nanghina na talaga si Duterte. Pero yung mga anak naman niya, sinasabi okay siya. So sino ba na dapat ang paniwalaan natin? Yung si Kaufman o anak? Tama rin naman. Ha? Tama rin naman. So dito na nakikita natin na naging tama yung kwan natin, yung unang vlog natin dito, yung binalita ko sa inyo, yung pagtigil ng pag-defer or pag-postpone ng September 23 trial, pre-trial kwan hearing. Sabi natin doon, baka sa bandang huli, mapi-plea of insanity sila. So parang ganito na nga, ha? Parang hindi nga insanity pero ulianin or makalimutin. So tama, hindi talaga malayo mauwi ito sa pagsasabi na naloloko na si Duterte at dapat ibalik sa Pilipinas at ilagay sa Mandaluyong Mental Hospital. That way, <laughs> double shooting birds with one stone na sila. Mabalik na sa Pilipinas, ma-kwan pa, ma-detain pa sa Mandaluyong Mental Hospital. So yan po ang latest dito sa issue ngayon. And we will be coming back for more issues. Thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.